Magkano may palamig?
10.
Sa baso?
Oo.
Sige.
Ilan?
Isa lang po. Nag-iisa lang ako eh. Bakit naman tatanungin kung ilan? Alright. Subukan natin dumaan dito sa ano, Daang Bakal. Punta tayo ng ano ngayon na Pasig. Sabi ng pinsan ko maganda dumaan dito eh. So ngayon matatry natin. Maganda na raw daan dito eh. Ito yung way ng Daang Bakal. Hindi ko alam kung bakit tinawag ng Daang Bakal is espalto naman yung kalsada. <laughs> Joke lang. Pag dito ka raw dumaan, madali ka makakapunta ng ano eh, Marikina. Kaysa doon ka sa JP Rizal, medyo matraffic doon eh. Kasi andun na lahat eh, mga pampasahero, mga truck, ganyan, bus, minibus. So pag dito sa Daang Bakal, mga ano lang dito, mga private car lang, mga motor, ganyan. Tapos ano, hindi gaanong marami, hindi gaanong marami ang dumadaan. Sarap po buko oh. Ang ganda na ng daan dito. Dati nung dumaan ako rito, mga 1945. Napakapangit pa ng kalsada rito eh. Pero ngayon, ang ganda na oh. May mga lang nila lang na ano, humps. Ang ganda na nga dumaan dito. Ang linis pa. Tatagos to ng ano eh, Marikina. Tangina, muntik na yung paano. Napakagaling mo naman. Ah, nakailupalop to. Siguro ano to eh, Mali. Pakiramdam ko lang. Mga under construction pa. Pero konti na lang. Ang laki ng pinagbago nitong Daang Bakal na to eh. Wala nang nabago yung mayor dito. Ano kayang lugar to? Ang ganda nga dumaan dito. Shoutout sa Sanjo. Diyan ako nag-aral ng high school guys oh. Pwede kayong pumasok dyan. Nangungurot yung teacher dyan sa singit. What? <laughs> Joke lang. Kami naman. Nakaw! Delikado yun, brother. <laughs> Alright. Okay, on. Banaba San Mateo. Tapos pagtawid natin dyan sa may tulay, yon, boundary na yun ng Marikina, San Mateo. Kaya, let's go! Zagu! Sarap po, palamig oh. Ay putya, gusto ko yun. Ito gusto ko talaga yun, palamig. Sarap yun oh.
Magkano may palamig? Sa baso? Sige. Isa lang po. Pinag-iisa lang ako eh. Bakit naman tatanungin kung ilan? Alright, napakasarap ng palamig ah. Talaga naman. Pag natikman nyo, di kayo magsisisi. Lalo na napakainit na ganitong panahon. Sarap!
Nice.
Fresh! Thank you, San Mateo! Ay! Ang galing! <laughs> Putang ina. Lalim nun. Ang bilis nga dumaan sa Dambakal. Ang bilis natin nakarating dito sa ano. Ano ba to? Yung kabila, Banaba yun eh, San Mateo. Ito, hindi ko alam. Nangka. Nangka, Marikina. <laughs> Ay, hindi ako sigurado kung Nangka to. <laughs> Ito, nakalimutan ko na kung anong lugar to. Nangka nga yata.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Saan na kayang lupalop to? Hindi ko na to alam ah. Buti lang talaga na-invento yung Waze eh. Ano? Ay, yung Google Map. Ah, Waze din. Parehas lang sila eh. Hindi na tayo mahirapan mag-explore ng mga daan-daan. <coughs> Ay, putang ina. <laughs> Mahal ng gas dito oh. Ito, maabot ng 72, 74. Grabe. Napakamahal. Ang ganda pa rin dito sa Marikina. Kahit hindi na tayo dito nakatira, napakaganda pa rin. Sinimulan pagandahin ito ni ano eh, Bayani Fernando. Tapos sinundan na ng mga sumunod. Kaya maganda. At least, 'di ba, yung pagpapaganda ng Marikina hindi na putol. Malinis, maayos.
Dami naman enforcer dito. <laughs> Grabe naman enforcer dito sa Marikina, no? Sundan lang natin tong Google Map kasi marami rito ano eh, one way. Pwede ba doon? Pwede siguro. Pwede nga yun, oh. Meron nga yun. Ay, grabe init. Pili nga tayong tubig. Whew. Dito na tayo sa Marcos Highway. Gawa na pala to, ah. Ayala Mall. Napakaganda. Pero di pa tayo nakakapasok dyan.